Magandang araw, ito po si Bal na MUSIKARIDE sa Kwentong Musikero at welcome sa ating channel. At ngayong araw, meron tayong i-review na isang gitara. Yan, ito yung nakikita nyo ngayon. At medyo excited ako sa gitara na to dahil ito yung kauna-unahang gitara na binili ko na brand new. Matagal na ako sa banda, siguro mga almost 15 years na na tumutugtog. Nag-start akong tumugtog siguro nasa high school pa lang ako. Nagkaroon ako ng interest sa pagtugtog ng gitara. Then nagtuloy-tuloy ako hanggang college. Then after nun, nagkatrabaho pero hindi ko pa rin iniwan yung pagtugtog. So hanggang ngayon, ito pa rin yung ano ko ngayon, yung hanap buhay ko. Yung music pa rin, tumutugtog sa mga gigs, sa mga events, ganyan. So dito sa channel natin, ito yung first time din na magre-review tayo ng isang gitara. Hindi ako nag-flex ng kahit anong gitara dito sa channel natin. Gumagawa ako ng mga cover na may gitara pero yung particular na pagre-review ng isang gitara hindi ko pa ginagawa. So ito yung first time natin. Sa mahabang career ko sa pagbabanda, nakapag-try na ako ng iba't ibang mga gitara. Pero talagang Strat user talaga ako. So bago ko na-acquire tong gitarang to, ang talagang gamit ko ay yung Strat na Squier. So matagal ko na rin siyang gamit. Siguro mga 1 year mahigit na rin. Then nag-decide ako na regaluhan yung sarili ko ng gitara. Ito. Kaya ito yung napili ko. So bukod sa Strat, talagang ang gusto kong gitara ay Les Paul. So wala naman tayong pambili ng high-end na Les Paul. Nagkaroon ako ng Les Paul bago mag-pandemic, yung aking Epiphone na Cherry Burst. Magandang gitara din yon. Kaya lang kailangan ko siyang i-let go dahil nga nag-pandemic. So wala naman tayong masyadong pinagkakakitaan. So kailangan bitawan. So yung between sa Strat and sa Les Paul, siguro ito yung pinakamalapit na parang fusion ng dalawang gitara na yon. Siyempre dahil gusto ko nga ng Les Paul na gitara at sanay ako sa Strat na gitara din. So naisip ko na yung PRS style na gitara, siguro ito yung mas bagay na bilhin ko. Ito yung RJ Tone Master Deluxe SE. Yan. Parang love at first sight kasi nangyari sa akin dito. Una kong nakita to sa RJ Store, December yata yon. Nag-mall kami. Then nagtingin-tingin lang, window shopping sa RJ Store. Then nakita ko tong gitaran to. At after nun, tumingin ako ng review sa internet. Tapos nakita ko nga yung specs nito. Sabi ko parang ang ganda ng gitara. So binalik-balikan ko siya. Tapos nag-try din ako ng ilang beses dito sa gitaran to. Hindi ko alam kung natatandaan ako ng <laughs> mga tao doon sa store, pero ilang beses ko rin siyang binilikan para testingin. Then after Christmas, ngayong 2024, nag-decide ako na kunin na nga siya.
Ngayon, unahin muna natin yung ating review sa specs ng gitara na to. So yung ating gitara ay made of mahogany. Yung kanyang body ay mahogany, pati yung kanyang neck. Tapos, yung harap niya ay may veneer na maple. So veneer lang yan, yung kanyang harapan. Ito nga pala yung Yellow Tiger na version. Pero ito talaga yung napili ko na kulay dahil medyo favorite ko yung sunburst. Ito lang yung malapit. So ito yung napili ko. Then yung kanyang fretboard ay Jatoba. Then yung kanyang mga frets ay stainless. So medyo panalo na agad doon dahil alam naman natin na may kamahalan yung mga stainless na frets. Then ang pickups na ginamit sa kanya ay Alnico. At parehas na humbucker yung neck niya at yung bridge. Then ginamitan nila ito ng 2-point trem na bridge na Wilkinson. So okay na rin yun. Magandang brand na rin naman yung Wilkinson. So panalo na rin yung mga kinarga nila rito na mga parts. Then yung kanyang, ayan, yung tuning peg niya ay yun lang, medyo ordinary. Kaya eto agad yung pinalitan ko. So ginamitan ko siya. Yan. Locking tuner yung nilagay ko sa kanya para medyo komportable pag restring, tsaka medyo mas stable yung ating tuning. Then yung configuration ng kanyang electronics, meron tayong dalawang volume knobs dito. Ito yung para sa bridge, then yung para sa neck. Then yung dalawa naman ay para sa tone. Ito yung tone para sa ating bridge, then ito yung tone para sa ating neck. Then ang maganda rito, meron siyang push-pull. So pwede nating split yung ating mga humbuckers. So kaya yun yung naging deciding factor, kaya nagustuhan ko talaga to at nag-decide ako na kunin dahil nga dun sa capability niya na magtunog na Les Paul at kahit paano magtunog na Strat kapag ginamit natin yung kanyang push-pull. Kapag nakababa itong ating dalawang tone knobs, pareha silang humbuckers. Then kapag nag-pull tayo ng ating, halimbawa ito yung sa bridge, magiging single coil yung ating bridge. Then kapag ito naman, magiging single coil naman yung ating neck. Then marami ka nang pwedeng gawing kombinasyon para sa kanya. Halimbawa, gawin nating single coil yung ating neck. Then pwede naman natin gawin na humbucker yung ating bridge. Or balik rin naman natin. Gawin nating single coil yung ating bridge, then humbucker yung neck. Or pwedeng the same sila na single coil, or pwedeng the same na humbucker. So pwede yon kapag nasa middle position ka ng ating toggle switch. Ngayon pag nasa position ka ng neck, pwede mong gawing single coil, pwede mong gawing humbucker. Ganun din naman kapag nasa bridge ka, pwede mong gawing humbucker, then single coil. So napakaganda ng feature na yon para sa isang gitara.
Then yung profile ng ating neck ay medyo may kanipisan lang, para siyang yung Les Paul na manipis. So nung una ninabago ako, syempre galing ako ng Strat na medyo makapal yung neck. Ngayon, nasanayan ko na siya at yung playability para sa akin mas naging komportable. Tapos sinamahan pa na nakaset up yung gitara ng medyo low action. So hindi masyadong ngawit yung kamay ko pagka nag-play. Pagdating naman dun sa weight ng gitara, saktong-sakto lang, para ka lang naka-strat na medyo bumigat ng konti. Kaya hindi nakakangawit kahit na umabot kami ng ilang set sa tugtugan. Ngayon pakinggan natin yung mga combination ng tunog na kayang gawin ng ating pickup. Gagamitin natin yung ating mga push-pull. Tara. Okay, na-connect na yung ating gitara sa ating interface. At ito yung tunog ng ating gitara na naka-humbucker parehas. Ngayon gawin natin parehas siyang single coil. Ayan, kung mapapansin nyo, merong konting drop ng volume. Dahil nga syempre, from single coil, tapos naging humbucker. So iba talaga yung lakas ng dalawang pickup na yon. So ngayon, tignan natin yung mga ibang kombinasyon na tunog nitong ating gitara. Ngayon gawin natin na parehas muna na single coil yung ating mga pickup. Yan. Tapos gawin natin na single coil yung ating neck, tapos humbucker yung ating bridge. Baliktarin naman natin, gawin nating single coil yung ating bridge, tapos naka-humbucker naman yung ating neck. Yun. Gawin natin parehas na humbucker. Ngayon naman lagay natin sa neck position, tapos gawin natin single coil.
Ngayon sa bridge naman, gawin natin single coil. Nice, ang ganda ng tunog, tsaka yung mga kombinasyon ng pickup niya. Maganda para sa akin. Marami kang magagawang mga tunog dito, depende sa tugtog na gagawin mo or dun sa hinihingi ng song. Ngayon naman, try natin yung 2-point trem bridge natin. Tingnan natin kung gaano siya ka-responsive. Maglagay lang tayo ng konting reverb dun sa ating gitara. Tapos konting chorus. Tingnan natin. Ganda. Pero ako kasi hindi ako masyadong gumagamit ng trem arm sa tugtugan. Pero at least, kapag kailangan mo, meron tayo rito magagamit. Ngayon, subukan naman natin yung response ng gitara sa ating overdrive. Unahin natin yung ating dalawang pickup na parehas naka humbucker. Parehas namang naka single coil. So napansin ko maganda yung clean up nung single coil niya kapag ka nag from humbucker to single coil. So kapag ka nakaganyan, matapang. Then kapag ka naka single coil, almost clean na yung tunog niya. Try natin sa mas matapang na overdrive. Humbucker yan. Humbucker to.
Single coil. Mas malinaw, mas malinis kapag naka-single coil syempre. Syempre ang gamit talaga ng ating humbucker is para sa mga overdrive, mga distortion. Doon na siya magagamit. Pang solo. At iyan yung ating maiksing review para dito sa ating RJ Tone Master Deluxe. At para sa akin, talagang sobrang sulit ng gitaran to dahil sa dami ng mga features na kasama niya. At talagang yung pagka-premium ng gitara, talagang ramdam na ramdam mo, lalo na kapag sa personal at nagamit mo na siya. Kaya sobrang saya ko talaga dahil alam ko na hindi ako nagkamali sa pagpili sa gitara na to. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ako po si Bal ng MUSIKARIDE sa Kwentong Musikero. Salamat.